Putik.
Pahinga lang eh.
Ay na, ay na. Ay putya. Ay putik. Ay.
Ano na naman yan?
Ay putik. Ay, ba't ganyan trato mo sa kapatid mo?
Ang katulong yan dito, hindi ko kapatid yan dito.
Tanga to. Alam mo, itong gagawin natin na ito. Ano to, maganda sa katawan to, cardio to. Okay, dito tayo.
Chucky Boy, yung pagpainit, alas 7 ng umaga, hindi alas 12.
Oy, wag dyan!
Hindi, ba't gano'n-gano'n yung kamay nyo? Ano to? Full body workout to. What's up, neighbors? De, joke lang, joke lang. So guys, day 2. Day 2 ng mga na-workout ng mga gonggong. Okay, de. Mga ganggang. So, may naisip na naman ako workout dito sa kanila, guys. Okay. And yun, puntahan natin sila. Day 2. Siyempre, nagpapatrain sila sa akin. Siyempre, binayaran din nila ako. So, pangit naman kung di ko sila i-workout, diba? Ipatrain, okay? So, yun. So tayo, guys. Saglit. So, dito tayo sa harap ng ano nila. Tao po! Tao po! Uy!
Dito ka, Jackie Dal.
Sa akin, doll. Bago-bago mo. Pasok ako, ha?
Oh, huwag ka papasok. Di ka pa pinapapasok eh.
Pasok ako! Oy, binayaran ako ng boss mo. Huwag kang ano dyan.
Ano ba gagawin mo rito?
Basta eh, siyempre, mga tulog ako bahala sa'yo.
Makatulog sila.
Bayad ako doon. Ano ka ba, Kernel? Parang di mo naman alam.
Trespassing ka dyan.
Trespassing. Uy, ikaw, ba't nagbago yung ugali mo?
Makatulog yung mga boss ko eh. Huwag ka nang mangialam. Pumasok ka na, sige na.
Tignan mo. Uy, mukhang pera, no?
Mukhang pera no. Ikaw mo kung pera.
Oh, sige. Dito. Sila. Uy!
Huwag mong gisingin, natutulog eh.
Uy! Uy, no oras na! Uy! Ay, mga lo... Uy! Gising na robot!
Good.
Eggers!
Ayan.
Asa si ano?
Di magigising yan pag walang tugtog.
Si... Eh, tugtog! Robot, tugtog! Bilis!
Oh, pati.
Tugtog!
Dali, tawagin ko muna sila. Tawagin ko muna sila.
Hindi, pumunta ko sila!
Ano yun, coach?
Uy, Mr. Ben!
Ba't nandito ka?
Ano, hindi?
Ready?
Anong, ano, tara, mag-workout
Dick, dito si coach.
Ay, ba't ang ingay?
tayo!
Natutulog ako eh.
Mag-workout tayo! Day 2! Uy, tugtog daw! Tugtog, tugtog, tugtog!
Tugtog, di magising oh.
Tugtog!
Kailangan ng tugtog yan.
Beatbox, beatbox, beatbox!
Hindi yan, beatbox yan.
Ba, ano, paano? Putik, tulog. Ah, si Jeron!
Gigisingin ka.
Uy, Jeron! Mag-workout tayo!
Ano ba?
Ay, putik!
Pahinga lang eh.
Ay na, ay na! Ay, putya! Ay, putik! Ay,
Ano na naman yan?
ay, putik! Ay, na, yan!
Ano meron?
Ay, ganito, ganito, ganito!
Gising na, gising na.
Day 2 natin ngayon!
Ano yan?
Ha?
Day 2 natin ngayon, oo.
Dito?
Bibilad mo na naman ako.
Paano? Hindi lang ikaw, lahat kayo!
Ano?
Paano, uy?
Putik tingnan.
Wait lang, paano mo nahulaan yun? Ano, Fernando po?
Hindi ako pwede mabilad.
Eh, workout mo sa akin eh. Pina-workout.
Hindi, ganito yan.
Hindi, sensitive yung skin ko eh.
Hindi, ganito yan, ganito yan. Mr. Ben, paano nga ako?
Si Kernel, kasali dyan. Kasali ba din si Kernel?
Tignan mo, gagawin ko sa kanila.
Kasali dapat yan.
Oh!
O, doon ka nga, maglinis ka nga dun sa taas.
Uy!
Dito, dito, dito.
Uy!
Maglinis ka dun sa taas.
Uy, ba't ganyan trato mo sa kapatid mo?
Ang katulong yan dito, hindi ko kapatid yan dito.
Tanga to!
Bilis!
Bilisan mo!
Tingin-tingin ka pa. Oy, wait lang oh. Eto, gusto mo isama natin to?
Ha? Ah, sasama mo ako?
Oo.
Pambadoy ang workout mo na eh.
Pambaduy.
Oo.
Pero hindi, may additional bayad to.
Oo, ano ka ngayon?
Huwag mo na isama yan.
Wag na.
Oo.
Ganito gagawin natin, guys. Kasi ganito yan. Kung hindi nyo alam, yung ano, yung pag nainitan tayo, syempre pinapalakas nyo yung resistensya natin.
Anong kainit?
Oo.
Sino nagsabi?
Tanghalin tapat, papainitan mo kami?
Eh, nasa... Tingnan nyo, tingnan, saka maganda yan.
Ay, nang yan.
Yung, dito mo yung pawis, oh.
Coach, hindi ka na marunong, hindi naman vitamina yan eh.
Ano, vitamina, tara! Ano?
Sunburn na yung makukuha dyan eh.
Sunburn na makukuha namin dyan eh.
Sunburn.
Hindi, tara, tara, bilis, bilis, bilis.
Lo.
Saglit lang to, para yung ano tayo, cardio to cardio. Cardio. Bilis, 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 bilis.
Ayusin mo, Chucky Boy ah.
Di mo Magbabayad ka 40K, bibilad na tayo sa araw.
Dito, dito. Hindi, alam mo, ito yung gagawin natin ito. Ano to, maganda sa katawan to, cardio to. Okay, dito tayo.
Chucky Boy, yung pagpainit alas 7 ng umaga, hindi alas 12.
Oy, wag yan. Dito, dito na lang oh.
So, sige, sige, sige. Dito sa ano, dito sa, isa-isa kayo dyan, isa-isa kayo dyan. Ikaw kaya sali ka?
Oo. Ayoko dyan, coach!
Oo, kasi wala ka namang pambayad eh.
Ah, ganun ah.
Oo, wala kang pambayad.
Boss, wala daw pambayad, boss.
Oo. O yan, sige, sige.
Oo.
Okay, gagawin natin, isa-isa kayong, ano, isa-isa kayo dito sa taas. Uy, ano? Mabilis na lang to.
Ayan.
Ang gagawin nyo lang, nakaano lang kayo, taas lang kayo ganyan, ganun-ganun lang kayo.
Oh, get dun.
Yan. Ito, hindi, ba't ganun-ganun yung kamay nyo? Ano to? Full body workout to.
Ay, nang yan, parang.
Okay, okay, bibilangan na, bilangan mo, Mr. Ben, ha. Okay, go. 3, 2, 1, go, 10.
1, 2, 3, 4, 5,
Diba? Lakas! Eggers!
Mas una pa ako itim kaysa tubuan na muscle eh.
6, 7, 8.
Teka, Chucky Dal, pinagtitipan mo na yata yung mga boss ko eh.
Hindi mo, huwag ka mag-ano dyan!
Tingnan mo, ganun ba yung workout na ganun? May workout ba yun?
Oo nga eh! Oh, napagod ka.
Oo.
Oh, isa pa. Oh, isa pa set. Okay, isa pa. Ikaw, bot.
Ano ba?
Magiging kamukha mo si Cesar Montano dyan.
Sure ka ah.
Sure yan. Okay. 3, 2, 1, go! Isa pa. Ganun mo pa. Ganun, ganun. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tapos ganun. Go!
Ang bagal pa magbilang eh.
Go! 1, 2, 1, 3, 4, 5. Oh, Eggers!
Ay, sorry, sorry.
Tayo! <laughs> 7! Nandadaya ka, girls eh!
Hindi.
Alam ito, guys, ito ah. Alam niyo ba si Joshua, panis na panis yung ganyang workout?
Ay, wala yun.
Oh!
Wala yun.
Ano, teka nga lang, coach.
Oh!
Baka pwede magpahinga kami.
Oh!
Oo nga.
Oh!
Wala yun.
Tayo na, kagising lang namin, ginagago mo kami.
Nakakapagod eh. Rest day muna.
Wala ba kayong tiwala sa akin?
Oo, wala.
May tiwala kami, coach, kaso hindi naman, parang ano, hindi na workout to eh.
Oh! Ano hindi workout? Pinagpawisan kayo.
Oo.
Oh!
Malamang mainit.
Oh, eh gumalaw kayo dyan. Chef, full body workout ang tawag dito.
Marami pa ata
Inang yung ganyan.
Oh, oh.
pawis nito eh. Ayun oh.
Eh, kasi ginagawa ko yung mga ganyang workout. So, ngayon, kahit nakatayo ako dito, nagpapawisan na ako. Nagbo-burn yung katawan ko kahit nakatayo lang ako. Gusto nyo ganon?
Oo ano.
Oo, paano? Ikaw nga.
Oh, gusto nyo ganon?
Ano nga dyan?
Paano?
Dyan, sa initan din.
Ay, workout
Oh.
Workout ka.
na.
Ay, ano tayo nito lagi.
1, 2, ayan, mag-workout kayo.
3.
3.
Sige, gano'n ka na dyan.
4.
Uy!
Uy!
Ay, ayusin mo workout mo, hindi naman workout ganyan eh. Sayang binayad ko sa'yo, 40K eh.
Uy, kulang ka pa! Okay ba yun? Okay ba yun, Mr. Ben, ha?
Oo, pawis na pawis, coach.
Di ba? Eh, ako rin pawis na pawis eh. Gusto mo tayong dalawa workout dito?
Ayaw ko, hindi ba, ano?
Ayaw mo? Ah, di kaya, di kaya.